Ay, BH, luma daw.
Ah. Eh, di ba?
Luma.
Ay, nako, mga kabatang helmet. Oo nga, hindi nyo kasi... Nako, ewan ko na lang ba talaga sa mga iba, sa mga nanonood na troll eh. Luma nga yung video, kaya nga throwback 2022 election yan. Bakit ba natin kailangang ibalik? Kasi nga nakakalimot na kayo. Ha? Nakakalimot na kayo, natutroll na yung mga utak nyo. Fresh na fresh. Nakita ko to sa post, Videographer, sa mismo account ni VP Leni. May nag-post about dun sa mga bumoto noong 2022.
Ano yan?
O, 2022 to ha, presidential election.
Ah.
Eto, makikita pala dito yung mga barangay, kung sino yung mga binoto nila.
<gasps>
So, ito yung mga barangay na to, talagang clap, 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 especially to sa mga pinili si VP Leni. Grabe, talagang umangat doon, videographer, ang Aklan. So, balikan natin. Ano nga ba nangyari nung Aklan? Masaya kasi yung kampanya sa Aklan, mga kabatang helmet.
Oo naman.
Ayan, no?
Nahinto ako kasi may humihimas sa paa ko. <laughs> Salamat, salamat. Okay lang yun, ma'am. Alam nyo, mas mabuti nga, ma'am, sa'yo, hinimas mo lang yung paa ko. Sa Bulacan, meron ding humihimas ng paa ko. Pero pagkahimas niya ng paa ko, nagsa-sign of the cross siya. May kasama pang dasal. Kaya, oh, mamaya, mamaya, babasahin natin yan. Kaya, niremind ko siya na hindi pa ako santa. Pero ito po, home stretch na tayo ng kampanya. Halos tapos na yung mga malalaking rallies natin. Tinapos natin yun kagabi doon sa Baguio. Nasa Baguio kami kagabi. Pero talagang sinadya naming makabalik dito sa inyo sa Aklan. Kahit tapos na yung big rally natin dito, naalala nyo kung gaano kasaya yung ating rally.
At tumatak talaga sa akin, tumatak sa akin yung rally dito sa Aklan sa maraming dahilan. Yung una, sobrang ganda ng backdrop natin. Naalala nyo yon? Naalala nyo? Ngayon, ang ganda na naman. Kaya maraming salamat. Sobrang ganda ng backdrop. Pero ang mas mahalaga kasi kahit wala kami dito, sobrang sipag niyong nag-iikot. Kaya talagang siniguro ko na makabalik dito para magpasalamat sa inyo. Ayan, sabi ni ma'am, totoo daw yan. Kahit daw ang puti na ng buhok niya, masipag pa siya. Thank you po. Maraming salamat. Pero ito, mamaya, mamaya, pupuntahan ko kayo. Ibababa muna. Ayan. Pero ito napakahalaga. Kanina po nagkita kami ni na Senator Frank, ni na Governor Toto. Ang kwento ko sa kanila, sa lahat yata ng kampanyang napagdaanan ko, ito yung kampanyang kahit napakahirap ng tinatawid natin, napakasaya pa din. Di ba? Parang ngayon, pag tiningnan natin, all the odds are against us. Pero hindi tayo nagpapatinag. Ganon pa din yung sigasig, ganon pa din, siguro mas doble pa yung pagod. Kahit mabibilang lang natin yung mga local officials na kasama natin, yung mga volunteers talagang sobrang sipag. At eto, yung sipag ng volunteers, pinapaalala sa atin lahat na ngayon, tumatayo na kayong lahat para maramdaman naman natin yung klase ng pamahalaan na dinedeserve nating lahat. Sino ba dito sa inyo? Sino ba dito? Wala pa akong tanong, ha? <laughs> O, kita nyo? Wala pang tanong, may sagot na. Pero itatanong ko, sino ba dito sa inyo ang involved sa kampanya na ganito kasigasig for the first time?
Di ba? Di ba ito yung nakakamangha? Ang nakakamangha, marami na dati apolitical. Marami dati na walang pakialam. Pero all of a sudden, ngayon, sobrang involved sa politika. Maliban sa ating mga kabataan, naalala ko na dito din sa Aklan, una kong napanood yung mga Doctors for Leni. Naalala niyo yon? Bago tayo nag-start ng ating rally, meron silang dance number. At pagpapakita na yung mga doktor nagdesisyon na tumayo at ipakita ang kanilang suporta. Yung mga lawyers, kinikwento ni na Mayor kanina sa akin, yung mga lawyers dito, ang daming ginagawa para tulungan tayo sa kampanya. Pero bakit ganito? Sa Boracay nga nakikita ko, yung mga taga-Boracay dito. Kayo mga taga-Boracay. Yung sa Boracay, galing na ako kina sister. Galing ako doon. Nung kailan yung sister pumunta ako? March ba yon? February? February 16? Ayan, nung galing ako doon, gulat na gulat ako kasi pagkagaling ko doon sa Ati community, nagkaroon din ng isang mini rally, sobrang dami ng tao. Pero kahit ngayon, on a very regular basis, kahit wala kami doon, tuloy-tuloy yung mga ginagawa ng tao, pareho din dito sa inyo. Napapanood ko yung mga videos nyo, nakikita ko yung mga pictures. Grabe yung pasasalamat ko na kahit wala kami, nagdidesisyon talaga kayo magtrabaho para ipaglaban ang bansa natin. Ano yon? Deserve? Pero di ba, minsan ang problema, nahihirapan ako magsalita kasi mas malakas ang boses sa akin ng mga <laughs> nanonood. Pero yan yung kagandahan ng kampanyang ito. Mas malakas ang boses ng taong bayan kesa mas malakas ang boses ng taong bayan kesa sa mga politiko.
At ito yung gusto nating ipaalala sa lahat, na kahit wala tayo ng pera at makinarya ng ibang kandidato, ang pera at makinarya talong-talo yon ng nagkaisang boses ng taong bayan. Kaya ito, alam nyo, kahit napakahirap ng laban, ito yung pinakamasayang kampanya para sa akin dahil sa inyo. Pinapakita nyo na pag ang bayan na talaga yung nakataya, handang-handa tayong ipaglaban ito.
Diba? Tama naman yung sinabi ni VP Leni. Mas malakas na ang boses ng taong bayan. Diba?
Oo.
Kesa sa mga
Suka.
suka na naman!
Sa sinusuka.
Ay, ano ba naman yan?
Sa nakakasuka.
O diba mga bata helmet, masarap talagang sariwain yung kampanya ng 2022 kasi yung mga binitawan doon ni VP Leni, eh talagang totoo.
Hmm. Totoo naman talaga, troll.
Kaya itong mga troll na to, kung hindi nyo naman napapanood ng buo yung video, huwag na kayong magmema. Ha? Nakakaloka tayo. Yung iba dyan sinasagot ko na eh, kasi nakakaurat na. Videographer, nakakaurat na yung, alam nyo, nakakaurat na yung mindset nyo na nakakaawa kayo.
Nakakaurat. Oo.
Nakakaawa kayo sa isang banda na kailangan nyo magpakatanga para sumweldo kayo.
Ay, naku.
O, diba? O, kami naman.
Aray ko naman yan, magpakatanga.
Oo, bakit?
Magpakatanga.
Bakit? Di ba tanga mga troll?
Magka-BO-BO. BO-BO naman talaga.
Hindi BOB ang tawag dyan. May bago na, 80-80.
88, eh, ay, oo nga, no?
O, 880.
88. Ah, 80-80 kayo.
O, mga troll. Alam nyo naman yan eh. Kaya huwag na kayong ma-hurt. Nagpapakatanga kayo para mabayaran kayo. O.
Para sa sweldo?
Pero hindi nyo ba alam na isa kayo sa mga dahilan bakit patuloy na nalulugmok ang bansang Pilipinas?
Oo, ang laki ng kontribusyon mo, troll. Kaya ganito buhay ng Pilipino ngayon.
No, videographer, kaya ganyan din ang buhay niyan.
Hmm.
Isang kahig, isang tuka. O, diba?
Ah, mananatili kang troll.
At saka, videographer, din naman yung mga itsura ng mga troll. Mukhang mga prunes. Yung parang ano na, yung napasas na, ano yun, yung parang dehydrate, nakakaloka.
Eh, sa FB nga eh.
Walang glow, walang glow.
Eh, sa FB nga eh, nakalock ang profile.
Ano? Diyos ko, nakalak yung profile, tapos magugulat ka pa, yung profile picture, kung hindi si Jesus Christ, si Mama Mary, uy, mahiya naman kayo.
Naman, ang kahiyahin.
Mahiya kayo, ha? Nagtotroll na nga kayo, ginagamit nyo pa yung mga pictures nila Mama Mary, tsaka ni Papa Jesus, mahiya kayo.
Oo, tapos may Bible verse pa.
Kaya nga. O, diba? Parang nga naman daw, hindi mapagkamalang troll. Pero, Diyos ko, singaw na sigaw na kayo mga troll.
Hmm.
Kaya yung mga nagko-comment dyan ng mga troll sa mga videos natin, Diyos ko po! Nako! Nako talaga, videographer!
Hmm.
Nakakaawa kayong mga nilalang.
Ewan ko sa inyo.
Oo, mga 80-80.
80, Lintik kayo.
Pero ayan nga mga batang helmet, no? Makikita talaga doon sa map, videographer, kung sino yung mga barangay na gusto talaga ng pagbabago.
Mm.
Ano yung mga barangay na may pag-asa ang gusto.
Ay, oo.
Pero meron talagang iba, di ba?
Oo. Oo.
Pero choice nyo yan. Nirespeto naman natin yan, videographer.
Mm.
Di ba? It's your own choice kung sino yung gusto nyo iupo. Pero clap, clap, clap talaga tayo sa mga barangay na tumindig at gusto talaga ng totoong pagbabago.
Mm. Oo. Oo, gusto nila ng trabaho.
At yes, trabaho, hindi lahad.
Hindi ayuda, mm.
Oo, hindi lahad. Diyos ko, kanina may nakita naman ako, may lumahad na naman, videographer.
Saan na naman 'yan?
Kilala ko pa naman yung lumahad. Diyos ko, may kinakain na nga siya, lumahad pa sa akin.
Kilala mo? <chuckles>
Diyos ko, kasi may dala nga akong supot. Nakakaloka naman talaga. Pero ayun na mga bata, hello kayo sa mga video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni videographer. Ngayon, 2025, Mayo, videographer. Tingnan natin kung sino yung mga barangay na aangat ng kulay na gusto talaga ng pagbabago.
Mm.
Ah, diba?
Hmm.
Pero sa 2028, no? Makita ulit natin yung kulay na yan.
Oo naman 'no? Umaasa pa rin tayo.
Fuchsia pink!
Yes.
Oo, syempre naman. Basta buhay, may pag-asa, no? Hanggat buhay, may pag-asa.
Mm.
Pero itong mga troll na to, hanggat buhay, Diyos ko, 80-80!
Wala wala na kayong pag-asa. Oo, tuloy niyo lang pagka 80-80 niyo.
<laughs> So, ayan nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet, din mo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!